Okay, so hello, hello mga ma'am sir. So good morning, good morning or maayo maayong adlaw sa inyong tanan. So welcome sa akong FB page and then sa atong YouTube channel Arnie Lumapoy Vlog. So August 21 na 2023. So atong i-update karon ma'am sir. So guides lang jud ni. So paswerte lang jud, why sure. So kung ganahan mo moabay ani, so abay lang. So kung dili man sir, so pass lang. Okay? So update tayo swer 2, swer 4 and pares mga sir. Ang atong swer 3 iusara na to sa atong pang 3D. So manyog lang to karon diri sa atong swer 2, swer 4 ug pares mga sir. So subayan ninyo ato ang guide or live or video para sa atong 3D og Swertres ha. Scroll down lang diya palihog sa atong FB page. Ang tawa lang unsang petsaha ang atong gi-update. And then sa atong YouTube channel. So tuplo ka lang ninyo, abot ninyo sa atong YouTube channel sir. So click lang tong videos kay uploaded mo sir. Okay, kung sa live, mga broadcast na siya din ha, mga live na siya din ha mga sir. Okay, so since nga video ni, so sa YouTube channel na to, so click lang yun ng videos din ha. So, para makita niyo yung update na to karong adlaw, August 21, 2023. So, igumanyog lang to sa tong pang 3D mga sir. So, subayan niyo ang guide ni Press Vlog. Okay, update na po siya sa iyang guide para karong adlaw no, August 21, 2023. So, thank you, thank you kayo. So, sa ta magpadayon, mamalihog kog share sa tong live karon or guide pala. So, para ma-share na to, no? Eh, syempre, ayaw mo kalimot pag-like, pag-follow sa atong FB page so wala pa naka-follow, and pa-subscribe sa atong YouTube channel kung wala pa mo naka-subscribe. Syempre, ayaw mo kalimot mo, sir, basta mo gusto mo join or join mo sa atong community or YCM, click lang ang join button din naman, sir. Syempre, paki-follow na ako sa instruction mo, sir, ha? So, dirita. So, di na ta maglangay, palihog tag share mo, sir. So, proceed ta. So, una na to tong pares. Pares na to, sir. Nako sa kapir ani all draw guide na ni siya, ha. Natay 24 and 29. Sa kana lang. 24 and 29. So, kagahapon na to guide, pwede nyo balikan mo, sir. So, kung ka, na may bet kagahapon. Okay, 24 and 29. Diba, 29, 24. Pwede na niyo combine mo, sir. Pwede mo mo. Okay. Masa ba? Dili pwede ma-combine ang 4-2. Murag taman ba 4-2? Asa taman ang kuan day, pares. Okay, mo sir, copy. So, dito sa to ang swerto. So, shout out kay First Vlog, no? Check niyo yung guide ugma mo sir, ha? Dog ba sa 642. So, 729 na to na delay. So, check lang niyo ang guide ni Press Vlog mo sir, ha?
Proceed ta dito sa atong pares. So, pa jud mo naka-subscribe or naka-follow sa atong FB page, naka-subscribe sa atong YouTube channel, sir, support lang. Follow and subscribe lang, and then so wala pa mo naka-join sa atong YCM or community. So, click lang ang join button ha. So, 99 pesos na siya din naman sir, monthly renewal kung GCash or ATM card yung gamiton. Or PayMaya. Pero wala mo GCash or ATM card, pwede regular nga load. Sample kung smart mo, magpa-load lang mo 110 pesos sa inyong smart nga SIM card or number. Ha? Number pala. So, mahulog siya 109 sir. So, 10 na lang para ibong kig, no? Kaya na i-tax 10 pesos. Pero GCash or ATM, 99 na lang siya. In example sir, kung regular load inyong gamiton, paload lang mo sa inyong cellphone number og 110 pesos. And then ato mo sa ato YouTube channel. So, wala pa naka-subscribe, subscribe. And then, i-hit notification bell all ha. Itong bagtinga dito kampana ba? Tuklo ka to ninyo. Then, nato tulo ka choices mo gawas, pili ang pinakauna katong all. Para kung mag-live ta, o di ba ka online mo, kung natay update, ma-update mo. Oh, sir. And then, syempre, na may mabasa dito nga join, tuklo ka na ninyo, or i-click lang ninyo. And then, kung smart, kung regular nga load yung gamiton ha. So, pili lang dito mga sir, o lantawa lang, basahan lang. Kung smart mo, so, i-click ang add smart billing. Kung Globe mo, add Globe billing. So, wala may mabasa na dito mga sir kay una-una nyo makita nito mga sir, naka-highlight dito ang GCash o ATM card mo, no? PayMaya. So, wala may basa dito nga add smart billing. Tuplo ka ang more option. So, na dito ang other payment method nga pwede niyo gamiton or payment method choices mga sir. Okay? So, proceed ta. Okay.
Na, double na po.
So, dito mga sir, sa ato ang swer2. Swer2 na to mga sir.
Double na po eh.
Unsa man? Natay 38.
Yahak, ni balik.
Unsa man?
077.
Nge.
Balik.
<laughs> Joker kayo.
Balik ito na po. Buing, buing.
Bantog lang nagpakita ang 507, 07 nga guide.
Balik, balik.
Sa main vlog ba sa 409. Sus, gislide na akong 170.
Balik mo na. Gawas na
Sakto jud rin to ang 0 na ko, oh. Gilisan ako.
Binuang manila.
<laughs> Gilisan na, gihimo na akong 75.
Uy, kanang ok-ok.
Sus. Last to lang unta to. Unsay plus star?
7.
077. Ah, dili ko malas to. 70. Pa jud 170.
Di ara ko maagi ari si Radi. Di ari si Radi. Kay diri ko di ara ko maagi. Yay yay. Slider pa ditong 170. Gi-double pa gyud. <laughs> Joker kayo.
Balik na.
0777 last today.
27 og 2 ang kuan body. 27 og 2.
97
27 ba?
27.
Ang 2.
Okay, so proceed ta sir. So dito sa to ang sir 4.
Balik ko uno.
Sir 4 na to mga sir kay 4068. Okay, so ana. So subon ako mga sir, kung dili niyo bet akong gihatag mga sir, so ay lang abay, pero kung gusto mo maabay, abay lang ninyo kay why sure atong kombi guides lang jud niya ako ah. Okay mga sir. So humanyog lang to karon sa atong pang swer 2, swer 4 ug pare. So bayan niyo tong 3D ug pang swer 3 na to ha. Check lang palihog din na sir sa atong FB page timeline, scroll na lang palihog. Then sa atong YouTube channel, so ato mo sa atong YouTube channel and then click ang videos para sa new update na to mga sir. So thank you sa kayo suporta din na sir. So win ulos na nagyapon mo din ha. Tungod kay guys lang jud niya to why sure atong kombi. So check lang niyo ha ang ato ang 3D ug STL nga guide no. And then syempre human yung lantaw sa ako ang 3D ug STL nga guide, so bayan niyo ang guide first vlog. Happy? So thank you kayo sir. Sayang ato ang pang 3D mo sir no. <laughs> Naroon ta sa guide. <laughs> Hindi mo itong na-pick. Okay. So ito mga sir ha, itong 3D nga guide mga sir. So bye bye, salamat sa inyong tanan. Wali share din na ha. And syempre ay makalimot pag. So sa wala pa nakapalaw sa itong FB page ha, follow lang. And then syempre sa itong YouTube channel, so wala nakasubscribe, di ba ka pa naka-join sa itong community, click lang ang subscribe and then join button mga sir. And then syempre, pero taglang lang to sa itong ads mga sir, to support sa itong channel mga sir, no? So thank you kay mga sir. Bye bye. Salamat, salamat. Ay makalimot pagsubay sa itong 3D o STL nga guide karon. Iguman ninyo karog lantaw sa ako ang pang STL, pang swear to swear 4. So salamat kay Susa. Bye bye. Thank you kayo. 077 to rin ha.
Walang basta ano, sa uno.
It's uno man ano? Joker.